Hello, welcome sa aking panibagong vlog. So, andito tayo ulit sa ating dating mini farm at ginagawa ko na siyang garden. So, meron tayong itatanim na talong. May nabili akong talong. Dos ang isa nito. So, bali 10. Itatanim natin siya dito sa garden. Ito. Dito tayo maghukay. So, ayan. So, ito, tatanggalin na natin siya dito sa kanya nilalagyan. Huwag natin bunutin. So, ayan. So, dito, hukay tayo ulit. Ang dami. Bilis tumubo, no? Okay. Masamay ba to? So, ayan. Meron pang anim. Tagal ko pala matapos. 10 piraso kasi ito eh. Pinapabili ko dalawa o tatlo lang. Dinamihan ba naman? Namumura ng sobra, dos lang kasi isa. Pag araw ng palengke, makakabili ka ng mga ganyan. Pero kung gusto mo magpatubo ng talong, nasa iyo yun. Kung gusto mo bumili pag araw ng palengke, makabili ka. Kasi mura nga lang naman to, dos lang ang isang puno. Natanim ko na lahat. Ayun. So, ang 10. Ang 10 na puno ay nandoon na.
So, ayan, natanim ko na ang lahat yung 10 puno. Ampalaya, oh, ampalaya yan, oh. Umano na siya, umusbong yung dahon. Ito ay kalabasa. So, dito nagtatapos ang ating video. Thank you so much. Bye.